Ate, ayos tayo sa mga ibang pagkain.
Ay, siya.
Hindi, yung basta yung walang yan, hindi tatapon yung pagkain, ha?
Ayan guys, so ready na po kami guys. Ayan, ready na kami going to Olongapo City. Ayan. Aking mga kasama. Ayan, busy-busy na sila. Say hi, ready na.
Vlog na si Mama.
<laughs> So ayun guys, nandito na kami sa sasakyan at ayan, umorder kami ng aming breakfast. Dito lang kami sa drive-thru.
Okay.
Ayan, breakfast muna kami rito. Ito yung aming convoy nasa kabila. Ayan, nasa kabilang sasakyan.
Kailangan kunin mo yung pagkain, no? Natin doon.
Kunin nyo daw yung pagkain, nandoon sa sasakyan, oh, yun, oh.
Okay lang.
So, ayan guys, kasi yung mga kasama ko ay nagugutom na sila. Ayan. Ako'y okay pa.
Ganun din ba kayo?
Hello! Ayan, busog na ba kayo dyan? Okay lang ba kayo dyan? Ha?
Dalawa ka. Ah! Tikman mo na.
<laughs> Ano daw? Kitang-kita yan si Ate Sita, oh.
Welcome to MBTV!
Ito yun.
Ayan.
Maliit lang.
Yes, ayan yung aking mga BFF, oh, ayan.
Maliit. Ay, God. Hayaan mo siya tala.
Mga BFF ko dito yan.
Why mo? Tikman mo.
Kaya mag-get together muna kami, guys.
Tagal pa ba?
Yeah. Mapapanood mo yung sarili mo, ah. Sarili niyo dyan.
Baka matapon yung sugar, ah. Akin na.
<laughs> Hi, Isay.
We have dried peanuts here. Pancake oil. Sumang. Ay.
Last lunch na. Bilis. Saan kaya sila?
Nandito na ba sila?
Dito na yung isang van eh.
So, ayun guys, nandito na kami. Nakarating na po kami. At mga gutom na. So, kanya-kanya na po kami ng room. Ayan. Meron kaming 5 room po rito, kanya-kanya. So, ayan. So, mga nagugutom na po at naghahanda na kami kumain ng aming lunch. Ano na, alas 2 na, lagpas na, mag alas 2:30 na. So, ayan, si Jane, naku, <laughs> kahit gutom, ayan, kapital. Diba? Kahit mga gutom na, sige lang. Enjoy pa rin. At may napansin na naman ako para daw ito mamaya. Ayan, diba? So, mag-enjoy. Mag-enjoy muna kami. So, see you next time, guys. See you later, okay?
Kasi hindi ko rin talaga sure kung
So, ayun guys, kainan na po kami. Sama-sama po kami rito guys. Limang, ano kami rito, limang room. So, mga gutom na po kami, kaya ready to eat na.
Yeah.
Mas maganda ngayong araw.
Mama!
Ayun pa po.
Mama, ano to?
Ito nga, magkakasama.
Ano to?
Hindi ko naabutan si Isay.
Egg.
Ako
Ako din, hindi ko naabutan si Isay na sanggol. 7 months ko na siya nakita.
Mama, pwede ako kumain ng egg ito na.
Bayabas?
So, ayan. Ito po yung aming mga food.
Sorry, sorry, sorry. Ayan.
Ayan.
Naganap eh.
Ano, okay, marami.
Okay pala. Meron pang ano pala dyan.
Ayaw na sa'yo kayo. Napipilitan lang, be. Ayaw nga sa inyo, tapos sa akin sumasama.
Oo, yan. Dito nag-i-start. Ah, dito nag-i-start. Oo. Diyan nag-DDN. Yeah. Oo. Ayan.
Kasi naisip ko baka ibang tao to.
May number naman ah. Ano ba number?
Water over there. Water over there, over there. Over there. Ayun. Labas na kayo, kakain na tayo. Ah, kain na. Oo. Saan mo gusto mo magkwarto? Dito o dito? Dito mga...
Kain na.
Dito kami lang nagkapsato.
Kain ka na, baka pumayat ka.
Happy Father's Day dito. Opo. Happy Father's Day dito.
Norman, kain na.
Happy Father's Day.
Leo, Leo.
Yeah! Bakasyon!
Hindi ko kayo pagbabawalan sa buhay natin.
Mali, ah.
Magkakasama kami ni Nalina, binayaran siya. Ngayon, pinauupahan yun. Ngayon, nung bumili. Ayaw nga dyan, kaya nanghinayang sila.
Tignan mo, taste it.
Paupa, 50,000
And after you tasting it, and you will say, "Oh no, so hard.
It's
Why is it is so dry, just like beer."
So ayun guys, nandito na po kami sa Camayan Resort sa Olongapo City. Okay, so ayan po, kung nakikita niyo po, perfect talaga yung weather namin dito ngayon dahil wala ng araw at maganda talaga yung panahon niya. Masarap na maligo. Sarap maligo sa dagat. Okay? Yan yung mga kasama ko, nag-enjoy na po sila at yung iba ko pong kasama ay nandoon pa rin sila, hindi pa sila tapos. Ayan.
Saan ko saan iiwan yung mga ano natin?
Ah? Ay, nilak niyo na.
Natin pa si Daddy.
Ayun, ayun, nagbablog, nagbablog.
Huwag ka na lang humingi. Gaya ng ginagawa.
Dio! Dio! Say hi!
Good morning ba?
Ayan.
Ba, puro itim kayo, oh.
Ah, hahalik yan. Oh, halik yan, halik yan. Yan, halik. <laughs>
Kapag ganun. Di ba nakalabas yung mga puwet na lang? Hindi pag ganyan. Okay, good.
Okay na!
Lisa, tanggalin mo na yung short mo. Short! Paikling na lang, para itim naman.
Okay na!
Oh, yan! Okay lang naman! Tayo-tayo lang.
Madaya ka pa! Hindi kami makakagawa ng bata, tandaan mo yan. Wala na tayong pag...
Dito.
Saan tayo magsasabi?
Yan.
Oh, ito na, Lena.
Okay lang yan, Lisa. Hindi kita sa camera, hindi kita sa picture. Hindi kita sa picture. Hindi kita.
Smile tayo. Wag na! Papa. Madaming...
Pwede, te.
Stop ka nga. Stop. Saka gano'n na.
Hello!
Hi vlog! Welcome to my guys.
<laughs> What? Hi guys, welcome to my vlog.
Ay, lagay si Dio.
<laughs> Hi Dio! Hi Dio! Yan. Welcome to MBTV, Dio!
Subscribe! Subscribe! Dio, sabi mo, subscribe MBTV.
Ayan, Dio, Dio, Dio! Oh, ayan oh.
Sarado na!
Ay!
Yes!
Be, post lang, be.
Nagay kami dito.
Yes! Don't forget to subscribe!
Alis dyan!
Yeah. Yes! Yan, ang sarap ng pakiramdam, ang ganda ng dagat. At yung aking mga BFF na mga model, ayan, nandito na guys. Ayan. Kanya-kanya. Oh, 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 oh. Hello!
Hello!
Ayan, o, diba? Ang gaganda nila, oh. Ayan. So, ayan, nag-enjoy lang po kami.
Wait lang, wait lang.
Mga busy sila. One, two, three. So, ayun guys, gabi na naman at kami mag-get together muna. Ayan, meron kaming mga pampaantok dito dahil magre-relax muna kami ngayong gabi. At ayan yung aking mga kasama dyan. <laughs> Hindi pa yan mga pagod. Oh, yan. Hindi pa mga pagod.
Hello.
Meron pa yan lakas.
Kape muna.
Anong kape nyo?
Red wine.
Red wine, <laughs> diba? Ayos, ang kape nila red wine. At kami naman, ano? Sus, Captain Morgan ang kape namin. Ayan.
Ayos sa Ate Sita.
So, yun lang guys. At nag-enjoy kami tong araw na to. Kaya, continuous muna ito hanggang bukas. Hanggang bukas pa yung aming happenings bukas. Mag-swimming pa ulit kami. Okay? So, ikaw, Ate Sita, ready ka pa hanggang bukas?
Siyempre.
Wow.
Ay, of course.
Ready pa raw siya.
Of course.
Why not?
Why not coconut?
<laughs> Why not coconut? At yung isa namin kasama dyan, naku, busy-busy, oh. Ayan. <laughs> Busy-busy siya sa kanyang Facebook.
Bigla nagpaayan. <laughs> Hello.
O, diba?
Busy-busy sa ano niya eh. Ano ba yung busy-busyhan niya?
Ah, mga boyfriend.
Mga pictures natin.
<laughs> Busy sa mga boyfriend.
Oy, Isa lang ang boyfriend ko.
<laughs> Ayan. So, yan lang guys. At see you na lang ulit tomorrow. Okay? Bye!